Maayong hapon guys. Na ko diri sa Duduan guys, nag nagkuan ko diri, nagtatanaw ko sa mga duwaan guys. Daghan kayo klase-klase guys. Mo na yung tin tindira sa tin duwaan guys, mo ni mo ni tindira. Ah, nindot pa sa mga buloloy eh, mga nindot kay guys oh. Kung ganahan mo palit, are ra mo mo. Ani alam mo, suroy mo sa sa Babasbas. Suroy mo. Kung di bisag asa ra- bisag bisag asa ra mo maninda no. Kana mes bisag asa ra mo maninda. Mm. Oh, kung kuan kung, kung ganahan mo malit kanang naipista naa ni sila. Kanang mangita sila bakante na lugar. Okay guys, bye.